Good morning everyone! Kapag linggo nga ay alas siyete pa lang ay nag-aayos na ako. Una-una nagpa-plantsa muna ako ng mga susuotin namin. Halos isang oras nga ang gugugulin ko. Pagkatungtong nga ng alas otso ay sinisi naman yung aking aasikasuhin, papaliguan, bibihisan. Madalas pag linggo, hindi na kami nag-aalmusal maliban na lang kay Nissi dahil kailangan niya talagang kumain ng almusal. Pagkatapos nga namin sumimba, kumain lang kami ng tanghalian. Noong June thirty nga ay naimbitahan kami para sa first birthday celebration. Nahiya nga ako dyan dahil wala man lang kaming naibigay na regalo, pero dahil sa pag-invite ay uh, maipakita man lang namin yung support namin o yung presensya namin sa pamilya at sa birthday celebrant. It's an honor nga na ma-invite kami sa ganitong kagarbong handaan dahil uh, bihira nga lang naman ito mangyari sa amin. At nung mga oras nga na yan ay laking pasasalamat ko dahil nakikipag-socialize na si Nissi o nakikipaghalubilo na sa ibang mga bata. Ang mga oras nga na yan ay winelcome na nga ang family at ang birthday celebrant. Wow, ang cute-cute nga ng kanilang outfit. Talagang terno talaga sa team. First time nga ni Nissi na magpa-painting, kaya tuwang-tuwa nga siya dyan. Hindi mo man mahalata na siya ay masaya, pero alam ko na excited talaga siya sa mangyayari sa kanyang kamay. Gandang-ganda nga ako sa pagkakaayos nitong decoration. Masasabi mo talaga mga professional ang mga gumawa nito. Hindi pa nga tapos ang painting sa kamay ni Nissi, pero yung ibang mga bata ay nasa unahan na para sa picture taking daw ng mga bata. Kaya naman ay pinatigil ko muna sandali yung pagpipainting sa kamay ni Nissi para makasali sa picture taking. Ayan na nga yung kape na inorder ko na matcha latte tsaka caramel macchiato. Pagkatapos nga na picture taking ng mga bata ay sinunod naman yung palaro na pahabaan ng coins. Then si Nissi naman ay bumalik sa nagpipainting dahil medyo nag-fade nga yung mukha ni Elsa at gusto niya daw ulitin. At buti na lang ay mabait itong si Kuya para maayos. Ito ay oras na ng pagkain at hindi na nga ako nag-rice dyan dahil mabigat na itong pesto pasta, kung ano ba ang tawag dito. And then mayroong marble potato, mayroong parang manamis-namis na lasa na uh, chicken, tsaka uh, spaghetti naman kay Nissi at fried chicken. Hindi nga nakontento si Nissi sa isang painting lang sa kamay ay gusto talaga magpalagay ng Elsa sa muka. Ayan. Pero tuwang-tuwa ang bata na yan dahil meron ngang painting sa mukha niya. And then oras na nga ng magic show. Ayan. So excited yung mga bata. So, Pagkatapos nga ng magic show ay natuwa nga itong si Nissi dahil nakatanggap nga siya ng loot bag na puno ng uh, mga laruan o di kaya ay mga candies. Yan, excited si Nissi. Medyo gumanda-ganda ang kanyang mood pero kanina yan ay talagang uh, hindi mapinta ang kanyang mukha. Hindi talaga yan masyadong palangiti. Yan, nagposing muna siya sa labas at nakita nyo nga na ko, ang bilis talaga ng panahon at uh, lumalaki na talaga si Nissi. Natutuwa naman ako dahil uh, nag-i-improve or nagmamatured na si Nissi. Ang lawak at ang ganda nga dito sa loob ng Greenwoods. Hindi mo akalain na marami palang mga magagandang bahay dito sa loob. Sobrang thankful nga ako sa nag-invite sa amin dahil nakarating kami dito sa loob ng Greenwoods. Ganito pala kaganda at kalawak ang loob ng Greenwoods. So dati curious ako, ngayon nakita ko na hindi ka man nalibot lahat pero masasabi kong maganda, malinis. So yun lang po. Salamat po sa inyong panonood. Bye! Be kind!